di magkakonformi sa e, ibang katarungan nga. Ibang e, patroon siya hindi nga to, sa suna. Nausap ba ka? Oy, Imagine ba Joel Boro ba kag dili taga Davao. Gikan ba yang kas no. Pura ba kag wa masayod ni Inday kag kada si Inday nasayod ta na plastic ka pagkababayi. Ah, pastilan. Kabalo ka na sa mangdong. Nanatagay ni Lisyad. Si na iyang gituhuan nga kala na ang dili maayo para niya dili maayo para sa katawang Pilipino. Iyang yun ang ipadayag. Nga nung ato pa man siya dito, wabalay ka ba sa iyon? Konsekensya responsable sa pag pada sa iyang kabahan ngadto sa The Hague Netherlands sa ICC unya may apog pa siya dito na bakigising siya oh sa balok sa balok sa sa balok sa Hilis sa nasap. panahon para na, si si nga, <laughs> ah, sa pa. So, sa para sa pagka plastic para sa pa. sa to siya dito. sa para sa budget. sa para sa para siya. para grupo ni PBBM? para sa para para sa para sa para sa para sa sa para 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 sa sa kaingon. Oo! Oh, okay, dili kautan, okay, okay, dili sayop sa talang panahon nga musulob ka sa pagka-plastic. Na. Imo ang unang suluban o pagka-plastic ang imong kaugalingon? Ah, no, ah, bahala! Magwan ka! Mag-iwi-iwi ka o ga At least si Inday magkakasama pa? sa sunugdanan palang ni Padayag na nga kanana ang pag-balibad uh, niya di mo tambong ah, suna. anay manggol, ah, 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 bugal oh, na bugal-bugalon! ha? Ah, Yaga-yagaon! Insultador! Ah, Nalimang muna! Ah, hastang abahan ni Inday! Gatua ka rin sa ICC! Ah, Gira-apil pa nilang

para pa mapakaulawan, mm. no? Ay ang katauhan mm. kang VPI. Oh. Both ang tayog pro kasamang dong mm. kinahanglan iyang ipakita nga bisan pa man sa gihimo sa Marcos administration sa ilang pamilya pero andam gihapon siya. Mu suporta, mu suporta. Ah, nga sa administrasyon kasamang sa Dong. Bisan sakit sa buot. No, why ito like ito? Nak iahang Raja ah, berjual ah, Usah bagi kau bag ni mong indai Robot Usah bagi kau ni mong Inday Remote control Usah bagi kau ni mong indai uh, Sarah Walai pagbate Usah bagi Normal ah, mana Gak ah, masakitan mana ah, ah, Amahal mana ni yang Pastus ah, ah, ada ah, ah, di ambil di stasiun Usah bagi so, kau Di musuh ah, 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 ah Ah, wa di to ta maka uyon. Sungagon ta gyud kadimo katarungan, ngay mo ah. pa to ujinday, Ah, sungagon ta gyud.